Kahagbek! So keep learning tayo ha. Keep learning dito sa M P Farm. Ang likod po, Paiteban. Last time, tinukoy natin ang E. coli bacteria. Ngayon, susundan natin. Huwag niyo po itong i-smulin. Environmental bacteria. Delikado sa mga alaga natin baboy, lalo-lalo na po sa mga biik. During suckling, weaners, yan. Ito po ang bacteria na Salmonella enterica. Invasive po yan ha. Invasive na, harmful pa. Lalo-lalo na sa gastrointestinal ng mga alaga natin biik. May synthetic disease pa yan kasunod. Susundan pa yan ng uh, secondary infection. Lalo-lalo na kung nag-severe. Ngayon, talaga wag niyo i-smulin. two thousand six hundred ang kanyang subspecies. May anim siyang variants. Malaki po ito. Malaking bakterya na spreadable sa piggery natin. Huwag niyo pong ismulin. Ano kailangan gawin? Proper hygiene, proper disinfection, proper cleanliness ng ating piggery. Dahil pag marumi, active ang bakterya. Buhay na buhay sila. Happy farming.